Guys, so five twenty nagising na kami. So, after magkape, alis kasi pupunta kami ng bayan ng Morong. So, hindi naman masyadong malayo. So, bibili kami ng ulam. Meron naman talipapa doon pero mas mahal. Public market ng Morong. Yan. So, malapit lang guys. Wala lang naman ng ten minutes. Yan. Kaya park ka na dito. Doon na sa gilid oh. Dito, dito. Nasama tayo sa loob. Park lang kami guys ha. Yan din yung Morong Municipality jail nila. Yan. Ito yung market nila. Malawak na, kalat-kalat kasi yan eh. Meron pa dito. Meron pa doon. Tara. So, ang ganda dito kasi iba, nakabukod yung isda, nakabukod yung mga karne, nakabukod yung mga tulad ng ganyan, no. Dito tayo sa isdaan. Isdaan ng Morong. Yan. Tilapia. Pangalaki ng ano, oh. Oras, nakauwi na kami. Yan. Bili soft drinks. Galmusal sila dun. Bili kami ng dagdag na bigas kasi meron kami bisita. Yan. Bili ulam gan- ngayon at para bukas. O, di ba? So, hindi din malayo sa bilihan. Basta may motor. Sama-sama si Mochi. Yan o. Ang bigas pang. Hmm. Ah, di ba maraming mga kurik na nami balay dire. Wala ta nami pensyon. Agoy. Nawala ng langgam. Mahaw. Kakauwi lang na ka, ka, ano, mga kalubak oh. Oh, duyan na pang pamilya. Subukan namin sumakay lahat dito. Kami lahat kung be, maiksi lang naman din ang babagsakan namin kung sakali.
Wala ko na.
Mababa lang pala.
Akin na one hundred.
Anong kay kulot? Pang, harap. Ang kamot guys oh. Asan kamot? Ang likot. Sa pa nga. Kamot. <laughs> Stick ka talaga. Panas lang ng tabanog. Be, patingin sa'yo. Ano sa'yo, Kev?
Ma, gusto ko yun.
Mamaya na, papagod-pagod lang kayo. Madapa pa.
Mama, gusto ko yun, ma.
Hindi man tayo marunong magtabanog. Huwag na tayo, huwag na tayong ganyan.
Si Papa. Papa.
Hindi yan, mahirap yan laruin.
Hindi.
Busy kasi biyanan doon, no. Hindi pa kami nakapag-arrange-arrange talaga. Hindi pa kasi tapos eh.
Mami, buti. Magbibinta.
Laba tayo guys sa bukid guys. Kay oh, ang labahan dito, di may tsura. Grabe.
Sinigang tayo.
You play a real game of Tongits with real players for free.
Tapos mamaya tilapia.
May chance pang mag-split ng over thirty-four million pesos and a chance to claim up to fourteen thousand six hundred forty pesos daily.
Habang ako'y naglalaba. Kasaing na.
May dalawang event araw-araw. Giga na ba?
Ano siguro sila? Kaya sila nag-outing.
Ay, ay lang. Mga kalubak, nagsampay na tayo dito sa bukid. Nilaba kasi, matatambak yung labahin kasi wala tayong washing. So, two days pa lang, lalaba na tayo. Dahil hindi may tsura yung mga labahan dito. Walayuan mo lang, hindi mo kailangan mag-ipakita yung ano.
Malayo naman, ma. Kahit ano.
Kasi, kuha ng card, tapos mag-enroll. Tapos si Ate Bal magbayad ng tuition. Bukas pa sila, tanghali din balik. Kami muna dito. Kuya, oh. Tarungin mo, kuya. Basa pala, kuya. Ha? Turuan kita. Exercise, si Bianan Andre sa bukid.
Nani daghang manok mo.
Oh, mo na gali farm gani niya.
Ha?
Iya gani ning farm sa mga manok.
Lagi na ano daghang igtatari.
Kay mo man na iyang ano, iyang
Wala daghanang manok igtatari.
um, daghan pa kay na ma. Yan mo na nga mga tabako ma oh.
Ha? Ha?
Mga tabako. Di, diri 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 gunit na ko.
Ay, oo.
Oh, di ba daghan mo ning bag-o lang ni sila gikuan og mga manok ma, kawatan og manok.
Ha?
Bago lang ni sila gikawatan og mga manok nga mga mahalon og manok.
Wa day, wa day iro.
Mga lalaki na ng tabako, bili na po kayo ng tabako.
<laughs> Maado kay nanay lubi gitanom.
Ang lalaki na. Oo, kay mahinos ang lubi diri.
Lagi wa may lubi dinhi.
Yan, mga kalamansi.
Di na ta kainom og butong.
Yan, nagpausok tayo ng kamanyan at saka insinso at saka yung lukay na last year na, at tawagan na lukay ma?
Paspas.
Hmm.
Palaspas. Sige, pausok na mo diri sa among.
Bendita.
Oo.
Ya, mahal na araw ba yun?
Mm.
Tapos na ang libutan tanan.
Amin mo.
Bango! Sakit sa mata. Paano pag pumunta sa'yo, mawawala yung devil?
Akin na yung lukay. Lagay natin dito.
Yun, mawawala.
Parang alam mo yung parang nag-shield yung mga katulad dito, parang
Hinaan mo konti siguro ng kanin na. Kusog-kusog na siya na po eh. Tama na yan. Na ako sa aking sinampay oh. Pahinga na kami. <laughs> Oo.